Nasungkit ng Fort Magsaysay Army Station Hospital ang second place in Best Research Paper sa katatapos lamang na Philippine Army Nursing Service Research Paper Presentation 2023 na ginanap sa Fort Bonifacio, Taguig, kamakailan. Ang nasabing aktibidad na may temang Optimizing Robust Research Outputs, A Strategy Towards an Empowered Nursing Service ay nagbigay daan sa mga health-related issues na kinakaharap ng kasandaluhan sa buong bansa. Samantala, ang research paper nga ng FMASH na may titulong Effectiveness of Adapting the Trauma Risk Management in Promoting Access to Mental Health Services Among Soldiers Deployed in Combat Zones ay naglalayong i-assess kung gaano kaepektibo ang inisyatiba ng 7ID na bawasan at ibsan ang post-traumatic depression ng mga kasandaluhan na nakaranas ng engkwentro sa mga operasyon.
Yung research po kasi natin about the implementation of trauma risk management, itinetest po kasi natin kung epektibo po ba yung ginagawa ng tropa natin about the trauma risk management. And it found out po na effective po siya as evidenced by mababa po yung psychological distress na nararanasan po ng tropa natin post-deployed in combat zones.
Parte ng nasabing research study ang pagkakandak ng serye ng lectures hinggil sa trauma risk management sa kasundaluhan, hindi lamang sa Kaugnay Division, kung hindi maging sa Philippine Army Major Units sa Fort Magsaysay.
So yung research study po natin ay pwede po natin gamiting basis po for the improvement and strengthening ng implementation po ng trauma risk management po sa mga unit natin dito po sa Hukbong Katihan.
Bilang pagkilala, ginawaran ng Certificate of Recognition ng 7th Infantry Kaugnay Division ang research team ng FMASH sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Dosita A. Sarvida sa Monday Flag Raising noong nakaraang Lunes. Patuloy ang pamunuan ng 7ID sa pagpapaangat ng kapakanan ng kasandaluhan sa pamamagitan ng mga proyekto na makakatulong hindi lamang sa pisikal na pangangatawan kundi pati na rin sa mental na aspeto ng isang tao upang lalo pang maging epektibo pagdating sa pagsisilbi sa bayan. Mula dito sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija, ako si Fresher J.R. Madrid, ang inyong kaugnay.